Kainaman nga naman palang lawak ng aring pinagtamnan ng tatay. Oo, kainaman ah. Sobrang lawak ng pinagtamnan ng luya. Tatay, ay ano naman gang inyong ginagawa?
Ay di aray, nagbubutas naman. Ay nung mahukay ang luya, di mais naman ang ipinapilalit para may mamimerienda pag naggagamas ng luyahan. Oh, ay di pag ari gumanda ang laman, ay di makakapagbinta pa tayo. Ano?
Ay uhaw.
Oh. Ay kanina pa kayo rito.
Ay kanina-kanina laang.
Saan kayo sakay pahaw?
Ay sa jeep.
Oh, talagang kayo maaga ngayon lagay. Pa, nakukuha na ninyo ang aking kawan eh. Ang aking paggising, maaga na rin kayo nagigising. Gising ko ng alas tres, gising na rin kayo. Yan ang gusto ko sa inyo eh. Maaga. Para sabi ng matatanda ay pag ang Panginoon ay maagang nagbudbud ng biyaya, ang unang nagising sa madaling araw, siyang sasambot ng lahat ng biyaya. Eh, ngayon isambot na natin ang biyaya lahat. Oh. Eh, kung ikaw kay natulong ng pag bububawd.
Ay uhaw, tutulong ho ako.
Oh, ay ari hong mais na rin itinatanim namin ni Huy ari lagkitan. Yan, ari nga pala huy galing sa munisipyo. Yan, marami nga po palang salamat sa aming mabutihing Mayora at Vice Mayor, lalo na po kay Ma'am Eileen, ng presidente ng Agriculture, at kay Boss Edwin. Yan. Maraming salamat ho sa inyong mga ipinamimigay na pananaim yan. Thank you and God bless. At uh, shout out nga pala ho sa mga taga Chicago, sa mga Luho family. Yan, kina Kuya Dante. Yan, sa Tita Larry, Tita Usi, ah, Tita Ebel at Ninang Usi. Yan, lahat ng Luho dyan at sa mga Kuya Lando. Yan, thank you. At sa lahat ng Italy, Gutierrez, yan, lahat ng O F W sa buong mundo. Thank you and God bless. Isang maligayang umaga at happy Sunday.
Ayan, isang magandang araw na naman ho sa ating mga viewers at followers. At ay atin hong babasahin na naman ang mga nagpapashoutout ho, yung mga taga kinalaglagan, yung mga Carandang family ho, at saka mga yan ang mga ating mga followers dyan. O, yari na ho.
Yan, shoutout ho kay Marilenet and Dison family.
Yan.
Yan, sa Banola family, Montalban Rizal.
Yan.
Sa Nolme Bulagsak family.
Yan.
Sa Heidi Echanocio family.
Yan.
Yan, sa Tambos and Paula's Catering Service.
Yan ho.
Yan, located at Kinalaglagan, Mataas na Kahoy, Batangas.
Yan ho, ay yan ho inyong puntahan. Napakamura ho ng serbisyo. Napakaganda pa ho, napaka sarap ho ng kanilang mga lutuin.
Yan, shoutout din ho sa Buminador Garcia family, sa Tony Carandang family, sa Merceline Carandang family, yan, sa Bloomfield Pastry, Tambo, Lipa.
Yan. Yan ho. Ay,
Yan, shoutout din ho kay Konsihala Karen Like.
yan, sa amin hong pinakamamahal na konsehal ng bayan.
Yan, shoutout din ho kay Panaligan family, at saka sa Albergor family, sa Sandy Carandang, Madel Villapando, Rihanna Carandang, sa Tom, ano, Tambo to the Terminal.
Yan ho, sa mga to the Tambo Terminal ho, yan, sa ating mga followers ho di yan, viewers, ay thank you ho, saludo. Si Halamanero.
Yan, at shoutout din ho kay Reynante Gonzales, kay Jepoy Nolito Katapang, kay J R De La Vega, kay Samuel Nari Nario, kay Modi Orozco, kay Kenneth Lalog, kay John Paulo Bergado, at kay John Romel Mag Matagway.
Yan. Maraming maraming hong salamat sa milyon-milyon sumusuporta na naman kay Halamanero. Dalawang kamay na naman hong wagayway at saludo ho si Halamanerong Batangueño sa inyo. God